Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March eight, twenty twenty-four, Biyernes ng ikatatlong linggo ng apatnapung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Oseas chapter fourteen verses one, uh, verses two to ten. Ito ang sabi ng Panginoon: Israel, manumbalik ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin ninyo ang inyong kahilingan. Lumapit kayo sa Panginoon at sabihin ninyo, patawarin mo na kami. Kami iyong kahabagan at tanggapin. Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami maililigtas ng Assyria. Hindi kami sasakay sa mga kabayo. Hindi na namin tatawaging Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay. Sa iyo lamang makatatagpo ng awa ang mga ulila. Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan. Mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi na ang aking galit. Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel. At manunum- mamumulaklak siyang gaya ng liryo, mag-uugat na tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga, gaganda siyang tulad ng puno ng olibo at hahalimuyak gaya ng Lebano. Magbabalik sila at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila yayabong na gaya ng isang halamanan, mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bangoy katulad ng alak mula sa Libano. Ephraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan. Ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y katulad ng sipres na laging luntian, at mula sa akin ang iyong bunga. Ang mga bagay na ito ay dapat unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon at doon tumatahak ang mabubuti. Ngunit madarapa ang mangangahas na sumuway. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay patuloy na nagninilay para sa ating pong apat na pong araw na paglalakbay sa, para po sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay. At lagi po, no, ang paanyaya sa atin ay nakasentro sa paghingi natin ng tawad sa mga nagawa natin mga kamalian, mga nagagawa natin kasalanan, lalong-lalo na sa Diyos. Pero dito po, no, narinig natin sa ipinahayag mula sa aklat ni Propeta Oseas na mismong ang Panginoon ang nag-iimbita, no, mismo ang Panginoon na nag-aanyaya sa atin na manumbalik na sa Kanya. At anuman ang ating pong nagawa ay Kanya itong lilimutin at uh, patatawarin. Sabi nga dito, no, mapapawi na ang galit ng Diyos sa tao. Di ba, parang napa, napakaganda pong malaman na ganito ang Diyos natin. Ganito ang Panginoon natin na magagalit siya, siyempre dahil sinaktan natin, pero siya rin mismo ang mag-aanyaya sa atin na bumalik. So, kumbaga, sinasabi sa atin na hindi tayo lubusang itinatakwil ng Diyos. Kung magkamali man tayo, pwede niya tayong konting pitik, no? Pero hindi kahit kailan itataboy ng Panginoon ang isang tao dahil lamang sa kanyang kasalanan. Kadalasan po ang tao ang lumalayo dahil nga sa naiisip niya na ginawa niya o nagawa niya, kaya mas lalo siyang nahihiya na lumapit. Yung tendency ay lumayo pa ng lumayo sa Diyos, kaya lalo tuloy na naliligaw, lalo tuloy nagkakasala. Kaya nga dito, paanyaya sa atin, no, na sabi, ang mga bagay na ito na ipinahayag, no, sa unang pagbasa, dapat unawain ng matatalino. Unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Eh, ganun pa rin, no? Pinapaalala ulit din sa atin na ang sukatan ng pagiging matalino, ang sukatan ng pagiging marunong ay yung marunong tayong tumanggap at umunawa sa mga ipinag-uutos ng Diyos. Hindi yung iginigiit natin yung sarili nating alam dahil nga, no, uh, inaakala natin na tayo ay matalino, tayo ay marunong na, na maging ang Diyos ay kaya nating questionin. Maging ang plano ng Diyos ay kaya natin na baguhin, no? Dahil yun nga, mataas na masyado ang tingin natin sa ating mga sarili. At dahil doon, doon tayo na, napupunta sa pagkakasala. Doon tayo nadadala, no? Kaya ngayon, isa sa pinakamatinding kasalanan ay yung pride, no? Yung hindi natin na matanggap ang Diyos. O Gusto natin maging kapantay ang Diyos. Uh, sana po sa puntong ito ng ating paglalakbay ngayon Biyernes, at uh, malapit na ulit na matapos ang, ang panibagong linggo. So pagsumikapan po natin na makapagnilay ulit, ano ba, ano ba yung mga nagawa natin na kinakailangan natin talagang ilapit sa Diyos at hingi ng tawad sa Kanya. Umasa po tayo na patatawarin po tayo ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.